Nakarating na tayo ng Bitbit River. Pero nandito pa tayo sa tulay sa taas. Dungaw lang tayo sa baba muna. Tayo ay pupunta dyan sa pinakababa na yan mamaya. Tiningnan lang natin yung view kaya huminto muna tayo dito sa tulay. Napakagandang tingnan dito sa taas. Hanapin na lang nila, Junior.
Hindi, ayun no. Nakikita ko yung pababang yun, oh. Sa dulo. Ma?
Para may tumatawag sa atin ah. Ang dami palang mga cottage na yan oh.
Kuya Daniel!
<laughs> Naglakad tayo dun.
Mama, doon yung daan, oh.
Wait lang. Punta tayo sa river. Ito ay Bitbit River. Medyo malayo. As in, nasa kabundukan. Lakarin na lang namin. Lalakarin na lang namin pababa, papunta sa may ilog. Mula doon sa tulay. Lalakarin na lang kasi bako-bako yung daan. Walang semento.
Kaya ano lang naman yan eh, malapit lang yan oh.
Hindi nakasemento, kaya lakad na lang. Mas better.
Bato-bato kasi ito dito oh. Madulas.
Hala, naisarado ko ba yung kinuhanan ko nitong cellphone?
Uy, cellphone ko, baliw ka.
Naisarado ko naman siguro. Dito ang Bitbit. Welcome guys! Nandito na tayo sa Bitbit River. Ayan, welcome. First time ko din dito makakarating guys. Kaya samahan nyo kami. Sama-sama tayo guys.
Dito na ako, ma.
Ayun lang. <laughs> Better again.
Mama, dito na ako.
We are here na mga kabady. Ayan. Bitbit River. Bitbit na po namin ang Bitbit. Dito po ay may tindahan, payment here.
Day, parking daw.
Oh, 50 yun, tricycle. Parking nyo din.
Naramata.
Hanapin mo sila tita mo. Ay, sino bang tita?
Kaya titignan natin yung ano. Ay, tingnan natin yung mga amount nila kung magkano. Yung mula sa motor, sa tricycle, sa mga cottages na ma-occupy natin, yun yung babayaran natin. Bali, walang bayad yung tao, walang entrance sa tao, pero ang babayaran yung mga sasakyan na dala natin. At pag walang dalang sasakyan naman, meron ka ng bayad 20 pesos parang sa ano, motor. Kaya magdala ka na lang ng sasakyan, mas mainam na. Saan nilalagay yan?
Ayun sa no. Doon, na dulo, na dulo. Oo.
Liguan time.
Ayun oh.
Ingat kami. Malalim doon.
Ayun oh.
Wala.
Ay, si tito mo oh. Tara, picture tayo.
Picture tayo. Sobrang linaw ng tubig, kita-kita mga bato sa ilalim.
Wala, Daniel oh.
Ang lamig-lamig pa ng tubig, sobra.
Nagbangka-bangka.
Ngayon ay alas 3. Anong oras ang oras? 3:37 ng hapon. Kami ay dumating dito ng 9 o'clock. <laughs> Ngayon ay alas 3 na ng hapon, medyo kukunti na ang mga tao. Nag-uuwian na. Yan. Wala mga ng mga tao yung mga cottage, marami. Dahil ordinaryong araw, hindi ganong maraming tao. Ayan. Hanggang dun. Pero pag mga weekend yan, punong-puno daw dito. May malaking bato sa gitna. May nakasulat, bawal tumalon. Siguro dati may tumatalon dyan. Medyo delikado siguro. Kaya pinagbawal. Pero dun banda malalim. Eto mababaw, oh. Kita mo yung mga bato-bato. Pakalinaw ng tubig. Kita mo yung mga bato sa ilalim.
Yan. Medyo may kalayuan sa kabihasnan. Pero sulit naman, maganda. Kalahating kilo man yun. Kasi ano yun eh, yung maitim.
Inay!
<laughs> Ang laki ng ano ah.
Ang bigat. Atong!
May mga pinapaarkilahan din silang mga bangka. Yung plastic na bangka-bangka. Tsaka salbabida. Yung plastic na bangka-bangka, isang oras lang 200. Tapos yung salbabida naman, yung malaki 100, yung maliit 50. Buong maghapon nyo na yung gagamitin. Pero kung meron naman kayong dala, pwede rin naman magdala ng mga salbabida.
Ba't yung duyan dinala mo?
<laughs> May mga nagtitinda rin dito, mga tusok, ano tusok. Mga tusok-tusok, merong tindahan ng mga yan, merong mga kantin-kantin. Tapos doon, may isang bus. May isang bus na dumating, puno na mga ano. Maraming cottage pero kakaunti ang mga ano, madlang people. Dahil ordinary days.
Kaya nasa dulo sila.
Nasaan sila doon ah?
Sa dulo ta, sa may malaking bato. Dahan-dahan lang eh. Ikaw ba kasi?
<laughs>
Yung mga whale. Dito na!
Maglakad na tayo, Moses.
Baka ano kasi, delikado pag ano eh.
Ses! Huwag ka na sumakay.